So magandang araw mga five nine. Ayan. Uh, subscribe my channel and syempre magpapalit ako ng gulong dito sa ating harapan. At yan o, kitang-kita nyo naman sobrang kalbong-kalbo na siya. And then may naisip ako, ipapalit ko yung same size doon sa ating nasa likod na gulong. So one hundred eighty by fourteen. Ayan. So ito nga yung ipapalit natin. So try lang naman to guys kung okay ba siya, kung maganda bang tignan or hindi. Ayan. So dating gulong ko na rin to sa hulihan ng aking motor. Uh, nabutas lang siya and then yan ang butas niya. And then pinabulkanize ko lang. Ayan. So dito rin ako magpapakabit ng uh, gulong dito sa pinagpabulkanizean ko. So yun nga ba, naghihintay ako ng uh, magbabaklas ng aking gulong sa unahan. Ayan, kinukuha ko muna ng video. At ito na nga, ito na nga si Kuya. Ayan, ito, napakagaling nito. Ayan. So ito na yung binaklas na gulong dun sa ating unahan. At ayan. So ayan, shout out kay Kuya Dingdong. At si Kuya Dingdong dito sa Sugod ay napakabait niya at sobrang galing niya mag, uh, mag-ayos ng mga motor. Ayan, kaya dito ako madalas nagpapaayos. So mano-mano lang yung ginagawa nila dito dahil wala naman silang ganun high-tech na machine. So yun nga guys, nailagay na yung ating ipinalit na gulong dito sa ating harapan. At ayan, tignan natin kung maganda ba siya. So ayan, nakabit na. So nakita nyo naman guys, same size lang yan, one hundred by eighty by fourteen. So yun ang size ng gulong na ipinalit natin dyan. At syempre, dito lang yan sa may Sugod, sa may uh, Tablas. So ayan, Barangay Sugod, San Agustin, Romblon. So yun nga mga five nine, i-test drive natin tong ating Honda Click. At syempre para masubukan natin yung pinalit natin gulong is syempre one hundred by eighty by fourteen. Uh, asahan na natin yung mga disadvantage dito. Uh, medyo babagal yung ating motorsiklo at syempre yung ating fuel consumption is mag-i-increase. So instead na fifty-three kilometers per liter is siguro mga fifty kilometers per liter na lang to. Pero syempre depende pa rin dun sa kalsada na dinadaanan nyo, lalo na kung malubak, paahon. Syempre kahit papaano is hindi, hindi mo mabibit talaga yung, hindi mo marireach yung fifty-three kilometers per liter dahil minsan talaga chin-, chinecheck ko to is yung ating Honda Click kapag ka malubak yung kalsada, paahon. So hindi na siya umabot ng fifty-three kilometers per liter. Kadalasan nasa mga forty-three kilometers per liter na siya.
And then ito nga guys, shout out dun sa mga supporters ko, sa mga followers ko, at syempre sa mga nakasubscribe sa akin. Shout out sa inyong lahat guys, mabuhay kayo hanggat gusto nyo at syempre uh, maraming salamat sa inyong suporta. Shout out din sa mga friends ko dyan, yung mga friends na hindi ko na-chat, hindi ko na-text. Magkaibigan tayo hanggang huli. Promise.